Alright, mga idol, bulanglang muna tayo ng gulay, mga idol. Ito yung ating bunga ng karubasa. Mayroon tayong sigarilyas, may okra, mayroon din tayong patola at dahon ng alugbati, at mayroon din tayong dahon ng malunggay. Ito yung ating sangkap, green chili, sibuyas at saka luya, at meron din tayong kalamansi pampaasim. Ito muna ang ating gugulayin, mga idol, at nagdaang mga araw, puro tayo karne. So ito muna tayo, bulanglang muna. Unahin muna natin, mga idol, itong ating sibuyas at saka luya. Lagyan natin, mga idol, ng kunting asin. At ating takpan ng mga ilang minuto para kumulo. So alright, mga idol, ayan, after 6 minutes, kulo na yung ating tubig. Yan, ilagay natin muna, mga idol, ang ating bunga ng karubasa. Ito ang unahin natin. Tapos itong ating sigarilyas. Alright. At itong ating okra. Ito ang atin muna unahin ilagay, mga idol, bago natin ilagay ang patola at saka alugbati at dahon ng malunggay. Alright. So ayan, after 5 minutes ulit, mga idol, ito na yung ating pinaka pangbulanglang. Ayan. So ilagay na natin, mga idol, yung ating patola. Ayan. Atin lang halu-haluin, mga idol. Dito muna tayo sa bulanglang at ito yung masarap naman. So ayan. Ngayon, ilagay na natin, mga idol, itong atong alugbati. Ayan. Isama na rin natin itong ating malunggay, mga idol, at isang kulo lang yan, luto na yan. Alright. So gulay na bulanglang muna tayo. Atin muna halu-haluin, mga idol. Yan. Yan ay napakasarap na gulay, mga idol. Sariwang sariwa. Sa mga di nakakain ng gulay, abay kumain kayo ng gulay, mga friends. Magandang umaga sa atin lahat. Ay lagyan na natin ating green chili at lagyan na natin ng ating kalamansi. Ayan, mga idol. Good morning, good morning. Araw tayo ngayon ng December 28. Araw ng Sabado. Malapit na mag-New Year, mga idol. Tikman muna natin. Kulang ng asin, mga idol. Matabang-tabang. Lalagyan natin ng asin. Ayan. Lagyan na natin ng konting bitsin, mga idol. Ilagay na natin ang ating pritong manok. Ayan ang nagpasarap dyan, mga idol. Gulay na bulanglang, lagyan natin ng pritong manok. Oh, minsan isda, pero ngayon pritong manok naman ang ilagay natin. Okay, mga idol. Luto na yung ating bulanglang na gulay, mga idol. Ayan, titikman lang natin, mga idol, kung tama ang lasa. Wow, ang sarap, mga idol. Luto na yung ating gulay na bulanglang. Pwede na tayong kumain, mga idol. Ayan. Napakasarap nito, mga idol, oh. Simpleng pagkain lang, mga idol. Ayan, shout out sa lahat, sa lahat ng mga nakain ng mga gulay na ganitong gulay. Ayan, sa mga may hilig sa bulanglang. Pwede na tayong kumain. At masarap ito kumain ngayon, mainit pa. Napakasarap na sabaw nito, mga friends, mga idol. Araw tayo ngayon ng Sabado, December 28. Ayan, 2024. Malapit na mag-New Year, mga idol. Good morning, good morning. Kain na tayo.
Alright. So, oras na ng pagkain mga idol. Almusal na tayo mga idol. Ito na mga friends, yung niluto kong bulanglang. Kain na tayo. Ayan, araw tayo ngayon ng Sabado, December 28 na. Ilang araw na lang. New Year na. Ayan, may kunting kanin. Ito masarap. Wow, ang sarap. Kain, kain. Ang sarap ng gulay mga idol. Bulanglang. Manok. Manok ang nilagay ko. Wow.